Inaasahang makakalipat na sa lumang Kapitolyo sa Simuay, Sultan Kudarat ang tanggapan ng gobernador, bise gobernador, Sangguniang Panlalawigan at iba't ibang departamento ng provincial government ng Maguindanao del Norte sa unang linggo ng Setyembre. Ito ang kumpirmasyon mula kay Board Member Darwin Panga na nangangasiwa sa ginagawang rehabilitasyon sa lugar. Narito ang iba pang impormasyon sa ginagawang rehabilitasyon sa lumang Kapitolyo.
Ako po ang naatasan ng ating Honorable Governor kasama ang ating Vice Governor upang uh, anong tawag doon, maging uh, head ng uh, rehabilitation ng Kapitolyo. So as of this night, as, as of this time po, yung uh, provincial capital, provincial uh, gymnasium po natin, inassure po ng ating provincial engineer na sa pagsapit ng September one ay magagamit natin yung uh, provincial gym natin upang doon isasagawa ang opening ceremony ng uh, anibersaryo ng probinsya ng Maguindanao on September seventeen. So pagdating naman po sa opisina ng uh, ating uh, Honorable Vice Governor, inaayos na lang po namin yung mapaglipatan ng mga naka-occupy doon sa building na yun po. So inshallah, before po yung anniversary ng uh, ng uh, ng M D N po, doon na, doon na po kami magkakaroon ng regular session po.